Hello po guys sa ating lahat. Kumusta po tayong lahat? Magluluto po ako ng ating uh, tahong guys. Inuna ko muna yung ating luya. Ayan guys, konting brown lang siya. Ihalo na natin po yung ating sibuyas. Ganyan po ako guys, nagluluto. Inuuna ko muna yung luya at saka sibuyas. Kunting brown lang po yan. Ihahalo na po natin yung ating bawang. Kailangan ma-brown muna yan siya. Ayan guys, halo na po natin yung ating bawang. Naku po guys, amoy pa nga lang, masarap na siya. Naku guys, habang nagluluto ako guys, kaya maamoy at medyo masarap yung ating seafoods. Naku po, seafoods na po yan siya guys. Masarap po siya guys. Yan ang gusto ko po guys, uh, tahong na maraming luya at saka sili. Na yan guys. Luto na po yung ating uh, tatlong ingredient at saka yung isa na lang ang ating naiiwan, yung ating kamatis. Kaya kailangan po natin muna lutuin yung ating kamatis. Ganyan guys. Kailangan lutong-luto siya, malambot na siya bago ko po ihalo yung ating tahong. Ganito ako guys magluto. Kailangan uh, malambot na yung ano, kamatis bago ko po siya ihalo. Guys, pagluto yung kamatis, malinamnam po ang lasa pag uh, siya ay luto. Kaya kailangan nyo muna po lutuin bago ihalo yung tahong. Ayan na guys. Kay luto na siya. Hinalo ko na po yan. Guys, masarap po yan siya guys. Bago mo uh, lagyan ng sabaw, kailangan na medyo kunting kulo lang siya. Hindi naman asin kulo. Minuto lang po siya, kahit mga five minutes guys. Takpan mo muna, tapos lagyan mo na siya ng sabaw. Naku po guys, ka, kalakas po ng ating uh, kahoy. Alam niyo po guys, mas maganda yung sa kahoy talaga kayo magluluto. Hindi lang kayo ay nakakasave, masarap pa yung ating luto. Ayan na guys, kunting ano lang yan siya, kailangan muna natin takpan. Tapos ngayon guys, tingnan natin ulit guys. Ayan na guys, eh, medyo mainit-init na po siya. Halo-haloin muna natin. Guys, dinagdagan ko muna yung ating uh, uh, sabaw. Lagyan ko po siya ng ano, ng seven up. Pero masarap yun siya guys, yung uh, Sprite ang linalagay dyan kasi madalas ang iba nagluluto Sprite. Pero wala po siya dito. Nag-ikot-ikot na kami sa mga tindahan pero wala siya. Dinagdagan ko siya ng uh, tubig guys para hindi naman lasa talaga siya na soft drinks. Ang sarap guys sa pag soft drinks ang ilalagay nyo. Uh, medyo matamis-tamis po siya. Hindi nyo na kailangan na maglagay ng bitsin. Naku po guys. Itsura, itsura pa lang at saka amoy na guys. Masarap na sarap na. Kunting asin lang siya guys. At saka uh, asin lang na guys ang aking nahalo. Hindi na ako naglalagay ng kung ano-ano. Yan lang ang guys ang aking linuluto. Tapos antayin na lang natin po siya na magkumulo at aha, ihain na po natin sa kainan. Ayan na guys, kasi isa lang yung aking sili, hinati ko siya na lang para mas maanghang, malalasahan mo yung ang ating anghang. Takpan muna natin guys para maluto na siya. Hmm, bango guys. Ayan na, luto na siya guys. Kumukulo na po siya. Kunting kimbot na lang guys, kakain na po tayo. Ayan, halo-halo muna pag may time guys para masarap. Naku po, lalong masarap. Hindi, para pantay yung ating lasa. Yan lang guys, maraming salamat sa inyo. Kain-kain muna tayo guys. Hmm, tikman natin para sigurado malasa siya. Masarap na siya guys. Hmm. Pwede na siya guys, ating uh, pwede natin pwede na natin uh, ihain sa ating pamilya at kumain na po tayo ng sabay-sabay. Malinamnam na po siya guys sa ating pag uh, pa sa ating panlasa. Ayan na guys. Diba guys, kunting uh, kunting oras lang, pwede mo nang gawin pang tanghalian, panghapunan.